Susugurin! Talagang TV5, 55, 55.
Let's go, mga Dabarkads.
55!
55!
55!
55!
Dito lang yan. Ayan na.
55!
Ay, eto na.
Yan na nga sinasabi natin.
55, nandito na. Iha, anong pangalan mo?
Alea Linabeda.
Alea. Ilan taon na si Alea?
Alea Lynn.
11 po.
11.
11 years old.
Anong grade mo na?
Grade 3 po.
Grade
Grade 3.
Grade 3.
3.
Anong favorite subject?
English.
English.
English. Okay, next
Ooh.
Okay, you talk.
question.
Kuya Ryan and Kuya Paolo.
Oh. Where do you live, Alea?
Poblacion Makati po.
You live in Poblacion?
We're here in...
Where here?
Where's the street?
There.
Over there?
There, over there.
Over there, come on, let...
Sugod!
Sugod!
Asan ang parents mo, anak?
Halika sa si Mami. Ayun, sama po kayo. Halika kayo.
Mami, ano pangalan nyo?
Pangalan niyo po. Po. Wala pong problema. Titignan natin kung saan tayo aabot. Go!
Ang kiliki.
Sugod pa.
Tita Helen, thank you sa tinapa rice. It's very delicious.
Thank you, Tita A.
Thank you.
Oo, sarap. Thank you. Tinapa rice.
Ang sarap.
The best.
Ganda, old house. Parang dito tayo magte-taping, ah.
Uy.
Uy. <laughs>
Hello po.
Ah, yung TV nila flat screen sa labas.
Kayo po ang tatay.
Ay, bintana pala yun.
Bintana yan, Pao.
Hi.
Ay, hindi po.
Flat screen ba?
Kayo na po ang pasensya.
Oo. Hello.
Wala kayong ilaw, wala pong problema.
Kayo po ang tatay. Anong pangalan nyo?
Andy.
Tatay Andy, pwede ho ba kami pumasok?
Andy.
Okay.
Hindi po, okay lang po yan.
Ayan eh.
Ah, pasok.
Oo, okay lang, Ihan. Nahiya yung bata.
Ayan, si Alea Lynn.
Huwag kang mahiya.
Ang buong pangalan pala ni Alea ay Alea Lynn.
Alea Lynn.
Ay, Laylin.
Ayan ang ID.
Lea Lin, Alea.
Pasok. Ay.
Ayan, upo ka, Iha. Ayan, upo ka. Magagawa natin ang paraan niyan. At huwag po kayo mahiya. Okay lang po yung walang ilaw.
Ah.
Kami nga po, may ilaw kami, pero wala kaming kuryente. O, saan kayo?
Uy. Ano?
Solar, solar.
Ano ulam nyo?
Solar, solar.
Opo.
Tapos, ano pong trabaho niyo, Mami?
Ayan, dito tayo.
Oh. Ah.
Pau, maganda dito, Pau.
Ayan. Yep.
Nakakatakot naman nung parang may white lady.
<laughs> Sa white lady. Hindi, gown yun.
Gown pala.
<laughs>
Kanino buong gown yan?
Okay lang po ba dito, Nay? Magkwentuhan.
Halika tayo dito, halika dito, halika.
Oh, doon tayo.
Ayan. Ito po kasi, parang ito yung bedroom, ano? Dito po kayo natutulog.
Okay, tanggal ng shoes.
Ayan. Alea, dito kasi tabi ni Mayor para magkakwentuhan kayo.
Ayan, tanggal tayo shoes. Halika dito.
Mami, halika. Daddy Andy! Dito po.
Saan mo to ginamit, anak? Saan mo po ginamit?
<laughs> Kaya pala white lady.
Sa
Sa gala. Taray.
Nagsagala ka.
Sa gala.
Ayan, Daddy, dito kayo.
Ito.
Ayan. Ayan, ayan.
Ngayon, hindi nakakatakot ng white lady.
Urong kayo konti.
Mayor, nagkalat na white lady dahil sa iniiniksyon na lang.
Opo.
Glutathione.
Gluta. Dahil sa gluta.
Nagkalat na eh.
<laughs> Naiiwan na lang yung siko tsaka tuhod. <laughs>
Oh, ayan. Ah, Mami, smile po. Yan.
Ayan. Eto ngayon, Iha, sumali ka dahil gusto mong ano,
Gusto ko pong makalipat kami ng bahay.
makalipat ng bahay. Ito ba'y matagal na kayo rito?
4 years na po.
4 years na kayo nakatira rito. Eh, nangungupahan ba kayo rito?
Opo.
Magkano po upa nyo?
Ha?
1,000 po isang buwan.
1,000 isang buwan.
Opo.
Mm.
Tapos, ay!
<laughs> Wala. Design lang yan.
Siyempre, hindi ko pwede sirain. Design nila to.
Oo.
Atras tayo konti, ha?
Design lang.
May kekwekwek ako eh, ha?
<laughs> Hindi dyan tayo, yan tayo yan.
Huwag mo nga ako idikit, nakikiliti.
<laughs> Oo.
Ibig sabihin, nangungupahan lang po kayo dito.
Pero mayroon po ba kayong mga probinsya?
Meron po kaso sa Cavite po, sa Trece Martires po.
Oh, malapit lang.
Mm.
Malapit lang ang 13 Martires, kasunod lang ng 12 Martires yun.
Mm-mm.
Uy.
Oo, tsaka...
Totoo ba?
Ah, tapos, <laughs> ano pong work niyo?
<laughs>
Nangangalakal po.
Nangangalakal.
Nangangalakal.
Mm-mm.
Ikaw ba, alam mo nangangalakal yung trabaho ni Papa mo?
Opo.
Gaano katagal na ho ba kayo hindi na nakatira?
4 years.
4 years na po.
4 years na sila. Tapos, wala kayong kuryente, ibig sabihin, naputulan ba kayo?
Hindi, nung lumipat na po kami talagang wala na po kuryente rito. Naabutan na namin po.
So, 4 na taon na kayong walang ano?
Opo. Ayan po, solar lang po.
Tapos, magkano pong upa?
1,000. Pero may tubig naman po.
Oo, tsaka may swimming pool naman sila.
Oo nga. Ah, ano? May swimming pool?
Ah, okay lang ba? Oo. Tapos tatlo silang magkakapatid. Ikaw ang bunso. Asan yung dalawa?
Napasok po si ate, tapos po si kuya may pinuntahan.
Ah, malalaki na. Ilang taon na po ang panganay?
Mag-18 itong March.
Mm.
Nag-aaral na, nagtatrabaho.
Nag-aaral po ng ALS. May pasok po siya ngayon.
Mm.
Tapos yung sumunod, nag-aaral din po.
Hindi po, walang pasok.
Mm. Eh, Mayor, ito po palang si Aleya ay natulong sa kanyang tatay mangalakal.
17 years old.
Oy!
Sumasama ka?
Opo.
Hindi ka ba nahihiya doon sa mga classmate mo tsaka mga kalaro mo pag nakikitang nagaganon ka?
Kung nag...
Hindi po. Hindi po naman nakakahiya kasi po trabaho din yun.
Ano talaga mismo yung ginagawa mo sa pagtulong kay tatay?
Kumukuha po kami sa kalsada ng karton, tapos po binibenta po namin. Minsan po 200 lang po yung kinikita.
200.
Mm.
Bakit kailangan mong tumulong sa kanila? Dapat ikaw nag-aaral ka lang.
Mm.
Opo, may pasok po ako. Kailangan po kasi para may pera.
Pero maganda yung ano, Mayor, 'di ba, yung mga ganyan yung nakikita natin sa YouTube, yung mga, 'di ba, yung sa abroad yung pinagkakakitaan nila yan.
Oo.
Pero ito daw pa lang si ano, si Aleya, may magandang naranasan sa pangangalakal. Parang nakapulot kaya yata ng Barbie, tama ba?
Nakapulot ka ba?
Ang laruan.
Opo.
Kamusta 'yon? Natuwa ka ba?
Opo. Kasi po maganda.
Sino ka mukha? Charis. <laughs>
Sino ka mukha? Si Barbie o si Kuya Paolo o si Kuya Alan?
Ay!
Oo.
Sorry, Ma'am Alan.
Si Paolo.
So ano yung sa akin?
Eh, kasi naman yung sa mga YouTube naman, yung namumulot ng kalakal, ano nila yun eh. Gimmick lang nila yun. Hindi naman talaga mga nangangalakal yun. Style lang nila yun eh. Para kumita sila. Pero eto, sigurado sila, yun ang pinagkakakitaan. Kayo, Toy, ba't naman kayo pumayag? Di ba dapat bawalan nyo yung anak ninyo na huwag ka na sumama, bata pa.
Oo nga, ikaw din, ma. Kasi bata pa.
Hindi naman po madalas po yung pagsama niya. 'Pag gusto niya lang po, tsaka ko lang sinasama. Kasi minsan po, pagka wala siyang kasama rito, minsan naglalabada yung misis ko, sinasama ko po siya.
Pero yung ganyan ba, pag nakikita nyo ganyan yung buhay ninyo, anong naiisip ninyo? Lalo pati yung mga anak ninyo, nakakasama nyo sa ganyang hanap buhay.
Eh, hindi kasi ko, sa totoo lang po, hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral kaya ang hanap buhay ko ganito lang po.
Oo.
Wala ka bang makitang ibang hanap buhay o pagkakakitaan?
Pag ano po, kung minsan namimili po ako ng mga kalakal, pag may puhunan po. Pero pagka ano, pumapasok po ako sa construction.
Saan po?
Construction.
Anong ginagawa niyo sa construction?
Ano mga construction kayo?
Bodigero po ako.
Bodigero.
Ah,
Parang stockman, parang gano'n.
Mga nagsasalansan ng mga semento, buhangin.
Ah, kayo yung nando sa kung sino yung mga kailangan, doon nyo lang nilalabas.
Bodega po. Opo.
Ito raw, Mayor, bagong ano, sabi ni Nanay, bagong napulot ni Alea.
So, nakukuha mo lang yung mga laruan mo sa...
Napulot mo rin to?
Opo.
Siguro kaya ka sumasama, nag-i-enjoy ka, nakakakuha ka ng laruan, no?
Naghahanap ka ng ano?
Opo.
Pero meron tunay.
<laughs> Anong hinahanap mo sa laruan pag gano'n?
May... <clears throat>
Yung maganda po, tapos malinis din.
Yung winner natin, talagang isang dahilan kaya siya sumasama dahil po doon sa gusto niyang kumita rin at makatulong sa nanay at tatay niya.
Si Alay.
At the same time, gusto niya rin makakuha ng magandang laruan. Pangarap mo ba magkaroon ng bago at magandang laruan?
Opo.
Ano yung pinakagusto mong laruan?
Dahil po na malambot.
Dahil na
Dahil malambot.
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 Para pagtutusukan mo ng karayom, madali lang.
Hindi tutusukin ng karayom.
Hindi pangulam ang kailangan, Pao.
Iba yun.
Sabi ko na eh.
Iba naman yun.
Manika.
Mula nung bata ka ba pinangarap mo yan?
Opo.
Pero sa tingin mo ba hindi kayang ibigay ng magulang mo sa'yo yan?
Kaya naman po.
Pero ba't hindi mo hinihingi?
Kaya lang hindi ka humihingi sa kanila. Bakit hindi ka humihingi?
Dahil po, minsan po, nakakapos po kami.
Minsan kinakapos kayo. Paano yung pagkain nyo araw-araw? Minsan din ba kinakapos din?
Opo.
Paano mo alam pag kinakapos na kayo?
Kasi po minsan, 20 pesos po yung pinapambili namin.
20 pesos lang. Bigas lang yun.
Po.
Anong inuulam ninyo?
Toyo po.
Pag ganun.
Toyo tsaka mantika.
Toyo.
Pero pag ganun, masaya pa rin naman ang pamilya, basta sama-sama, no?
Soy sauce.
Apa.
Anong pinag-uusapan niyo ni Mami at Daddy pagka ganyan?
Wala po, ano, happy-happy lang po.
Yun naman ang masaya dun eh. Alam mo, bilib na bilib kami sa'yo. Kahit ganyan lang, ganito yung buhay. Pero ikaw yung batang wala kang gadget-gadget. Ikaw yung, kaya yung mga batang nandyan na nanonood na ngayon na may gadget, na magandang buhay, dapat mag-aral kayo mabuti. Kung makikita natin itong bata na to, wala silang kahit na ano, walang kuryente, pagkain, kinakapos pa.
Ano, Raisa?
Minsan ba pagkausap mo si tatay, naiiyak ka?
Pero, hindi Yan, oh.
Opo.
Walang gadget, gadget, oh.
Ano sinasabi mo sa kanya?
Oh.
Kasi po, wala po kaming pera para po pambili ng pagkain lang.
Yan, Raisa, lagot ka. Ikaw, Raisa, gusto mo ng dal na pumipikit, dumidilat?
Kuya, ikaw.
Ha? Gusto mo ng pumipikit lang, may bulak sa ilong. <laughs> Gusto mo?
Si Kuya. Kuya, ikaw, nararamdaman mo ba yung ganon ng mga daing ng anak mo?
Opo.
Anong nararamdaman mo doon pagka...
Pag ganon, anong paraan ang ginagawa mo? Anong sinasabi mo sa kanila?
Magtiis na lang po tayo, sabi ko sa kanila. Hindi na mahabang buhay, wala tayo.
Pero kuya, magandang ginagawa niyo ni ate dito sa mga anak niyo dahil naiintindihan nila yung pinagdadaanan niyo. Meron yung mga pinag-uusapan niyo, anong mga sinasabi niyo sa kanila pag ganyang nagtatanong sila? Paano mo pinapaliwanag na minsan medyo kapos?
Kasi alam naman po nila yung buhay namin simula nung maliliit pa po sila. Sinabi ko naman sa kanila, mahirap lang ang buhay natin. Na namumulot lang ako kalakal. Ayun lang po.
Eh si Mami. Mami, Nabalitaan din namin na mula nung lumalaki na itong anak mo na to, yung bunso nyo, tumigil ka na rin sa pag-abroad, hindi ka na nagsha-shopping sa abroad.
Mami. Ha? Siya ba yun?
Ano? Parang wala naman ganung bahagi ng kwento.
Po sila eh.
Wala naman ganung kwento.
Pero kayo po, bilang isang nanay, mas kayo po yung nakakaramdam kung ano yung nangyayari sa loob ng bahay dahil si kuya nangangalakal.
Opo.
Ano po yung kaya niyong ibigay sa mga anak niyo na para panandali ang makalimutan yung kahirapan na to?
Hindi ko na kaya kasi dati po akong DH eh.
Dati nga siya nga.
Ay, ang galing mo.
Nakakatakot.
Mayor, na, saan po kayo dati nagtatrabaho?
Dubai po.
Sa Dubai. Nalaman mo yun, Mayor.
Nararamdaman ko na naman.
Gaano katagal na ho kayong huling bumiyahe, Nay?
Saan, Mayor? Saan?
Matagal na po, 2012 pa po.
Saan, Mayor?
2012. Gaano katagal po
Bumabiyahe dati. Bumabiyahe talaga eh.
Saan nga?
DH po ako sa Ano, sa Dubai po.
Dubai. Sa Dubai.
Ah.
Oh, nag-Dubai pala kayo. Hindi ba kayo nakaipon kahit papano?
Eh wala po, hindi niya kaya pa ano yung mga anak ko. Eh, pinayagan naman po ako ng amo ko. 6 months lang po ako doon.
Hindi kayo bumalik na?
Opo. Hindi na.
Bakit po?
Kasi hindi niya kaya ano yung mga anak.
Tingnan.
Mayor.
Hindi mo kayang alagaan. Po!
Meron ako mapapanood sa inyo, ha. Dapat mapanood ng mga kababayan natin, eh. Lalo na yan, si Alea, matutuwa siya. Mga bata na naglalaro ng iPad at saka mga cellphone, ganyan, ang titigas ng ulo. Ang titigas ng ulo. Pag iyak na iyak, ganyan. Pag na binawal mo, nagwawala. Mas mabuti pa yung mga hindi nag-iPad na katulad niya at hindi nag-cellphone. Oo, kaya si Alea, barang araw yan, baka siya pa umasenso. Papapanood ko sa inyo yan.
Dito.
Oh, teka, ano yung kulay pink sa likod niya? Ano yan?
Ito po.
Oh.
Ito po nung Pasko po ito, design nila.
Design?
Opo.
Ay, dapat may regalo.
Opo, Design lang.
Dapat may...
Wow!
Sobra! Paano, Mayor? Pwede ba take two yun?
Sobra, sobra naman yun, Mayor.
One more, please.
Pang Saturday yun,
Take two.
Pang Sabado yung mga ganun.
May araw pala.
Bakit?
Aba?
Bakit?
Ibig sabihin,
<laughs> Yan, batukan nyo talaga.
Pag walang design,
Paolo, ngayon lang, sampalin mo one time, Mayor.
Ay, wag po. Mayor po yan eh.
Ibig sabihin, pag walang design,
Take two, take two. Take two, take two.
Meron! Meron,
Si Lola sa inyo.
Ibig sabihin, pag walang design, walang regalo.
Meron.
Meron din pala.
Din.
Eto muna, iha. Ito ang regalo mo. Tatanggap ka ng regalo mula naman dito sa Hanabishi Appliances.
Ito, meron kang 2-in-1 grinder and coffee maker.
Meron ding stand fan.
At meron kang 32-inch digital smart LED TV. Wow, may TV.
Yan, mga Dabarkads.
Paano kuryente?
Ang kapartner ng Practical na Nanay for 35 years, subok na rin ni
Bossing! Dagdagan pa natin regalo mo. Meron pang 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos.
Si Lola,
Ayan sa
TNT.
Mga katropa, kayang-kaya mo na mag-stream ng fave videos mo with TNT Giga Video 60 dahil may 5 gig ka na pang streaming for 3 days. Yee! Sasaya na yan! Kaya mag-load na, katropa!
At dadagdag pa natin another 5,000 pesos plus grocery items. Galing naman ito sa
Pure Gold!
Ayan mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold na tayo. Kompleto ang mga bilihin dyan, mura ang presyo at sa kalidad at hindi ka pa dehado. Talagang panalo sa quality, panalo sa value, sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold,
always panalo! Dagdagan pa natin another 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos galing naman ito sa Bear Brand
45. Mga mommies, bago lumabas ang inyong mga anak, siguraduhin bigyan sila ng tibay gatas, mag Bear Brand.
Congratulations, Iha.
Leia.
Salamat po sa Eat Bulaga.
Eto na, eto na, eto na. Sige, Tita Sir, ako kasi naninikip na rin yung dibdib ko dahil...
Hindi nga, kasi...
Dahil dekorasyon.
dito
Dahil sa design, nakatanggap siya ng 20,000 na.
20,000 na.
Oo.
Opo.
Gawin na natin 70,000.
70,000. 30,000.
30, 40, 50, 60, 70,000 pesos. Congrats, Alea.
Salamat po sa Eat Bulaga at lalo-lalo po kay Tito Sen.
Alam mo, Iha, bukod sa pagiging masipag mo, bukod sa pagiging uliran mong anak, dagdagan mo pa ang pagdadasal ka Lord. Kasi napakabait mo. Sigurado lahat ng sasabihin mo sa kanya, pakikinggan niya. At si tatay naman, kung meron tayong ibang mapapasukan na hanap buhay na para hindi natin na isasama yung bata, gawin natin. Ilang taon ka na?
37 po.
37.
Mayor, Mayor. Mayor. Speaking of dagdag, may gusto sabihin si Raisa. Ano yan, Raisa?
Sige po.
Hindi, si Karen.
Hindi.
Ano yan?
Hindi, baka may gusto pa raw si Alea na ibang bagay.
May gusto ka ba ba, Alea?
Ano pa mga gusto mo?
para sa'yo.
Gusto ko Po makabili ng na kailangan po namin.
Yung para sa'yo?
Personal.
Sapatos po.
Sapatos.
Anong klaseng shoes? Anong klaseng shoes ang kailangan?
Nike.
Nike.
Rubber shoes. Ano ba yan? Pampi?
Nike. Asawa ni Nike.
Hindi.
Nike. Anong size mo?
Anong size?
36 or 38.
38.
36, 38.
Ano, Raisa?
Ano ba yan? Pang ano? Pang school mo?
Ano size ng paa niya?
Sa PE.
36. Si Raisa, 36 din.
36 daw or
38. 36, 38.
36, 38. Oh.
Ganito lang ba kalaki paa ni Raisa May?
Opo,
Oh, bakit? Oh. Si Karen din, meron.
Yes,
ano?
Ganito paa ni Raisa eh.
Anong size mo, Karen?
38 po.
Yun.
Hindi, pero ano? Di ba may
Hindi, baka mukhang maliit to.
35 po.
Baka tanay na yung 38.
35, 36.
Ito na, 36.
Eh, bigyan nyo na ng 36, 37, 38, 39. Oo.
Oo, para sure.
Tuloy-tuloy.
Aleya, punta ka dito sa studio.
Ayan, ganito, Mayor.
Bigyan ka namin ng shoes.
Sukatin natin sa ano.
Ay, susukatin namin, ha?
Rice. Rice, ganito. Dodrawing namin yung paa ni Alea.
Ayan, i-drawing. Ayan, yan.
Dito. Dito, dito. Ay, kaya ni Kuya Paolo yan. Drawing pala yan.
Tanggalin niyo muna yung medyas
Tayo ka, Iha, tayo.
Kaliwat kanan.
Tayo. Tayo.
Kailangan kaliwat kanan.
Tanggalin mo na yung medyas, baka masulatan.
Hindi, okay lang yung medyas. Bibili na rin ni Ryzza Mae ng medyas yan.
Go, Raisa!
Si Karen, ano?
Ay, bigyan ko din po si Aleya po ng stuffed toy kasi marami din po ako sa
Ba't may kuko yan?
Stuffed toy. Okay.
Stuffed toy.
Sige.
Ayan.
May pedicure.
Ito.
Punta ka dito, Aleya.
Pao, kabila.
Punta ka rito ha, next week.
Kailangan accurate.
Paolo, bakit anim yung koko? <laughs> Parang anim yung tingin ko.
Lima lang. Lima lang.
Para sure.
Alam niyo, ganyan manukat ang mga nanay natin pag binibili tayo ng
Ayan, kaliwa.
araw.
sapatos nung araw.
Oo.
Yeah, tinetrace.
Opo, Boss Joey.
Tapos gugupitin.
Yung mga papadala sa ibang bansa.
Oo.
Yung nanay ko, pag sinusukat yung sapatos, sapatos ng kapitbahay eh.
Uy, ba't ganyan yung kabila?
Wow, may heels!
Ba't ganyan?
Pag may heels.
Ah, heel.
Ay, may heels din si Raisa pag ano eh.
May tako.
12 years old lang yung bagets.
Siyempre, flat shoes.
Oh, ayan.
Flat shoes saka may heels.
Okay, oh, next week ha, Alea. Sige, handa namin yung mga ano gusto mo. Tama, at saka ako tutuwa sa'yo.
Lea.
Dahil tinanong ko ano gusto mo, sabi mo sapatos. Buti hindi mo sinabing iPad tsaka cellphone. Ayaw namin nun.
Ayaw namin nun.
Oo nga.
Thank you.
Okay.
Thank you sa lahat ng pumila dyan.
Iwasan din natin yung
Barangay Poblacion, Makati.
Poblacion.
Salamat din sa mga barangay officials na tumulong sa atin ng makapaghatid ng tuwa't saya.